Sa Solidarity Pact signing na pigkondusir kasuodma sa Kampo General Simeon Ola sa Legazpi City, sinabi ni Commodore Ivan Roldan kan Coast Guard District Bicol na maigot nindang pigbabantayan an mga pantalan sa Kabikolan urog na ngunyan na paparani na an 2025 national and local elections, asin an Bangsamoro Autonomous Region of Muslim Mindanao parliamentary election. Sigon sa opisyal, siring kan ibang ahensyas de gobyerno na naggigibo kan saindang kanya-kanyang espersos, ini man an saindang parte ngani masiguro na magiging matuninong, patas, asin matrayumpo an nasabing pirilian.
At itong mga seaports natin ay binabantayan naman natin 24/7, bukod doon sa regular na trabaho nila kapag ka mayroong mga dumarating at paalis na mga barko.
Total na 800 na Coast Guard personnel an nakakalat na sa lambang port sa rehiyon, ngani masyerto an kaligtasan kan mga biyahero bilang paghahanda naman sa eleksyon. Igwa man na 49 sniffing dogs na nakakalat sa mga pantalan ngani masiguro na daing makakalaog na mga kontrabando arog kan mga iligal na badil na pwede sir na magamit na pangparibok sa 2025 NLE.
Coast Guard Station at substations ay naka-commit para dito sa ating 2025 elections. Per stations po ay meron po tayong more or less na isang composite ng mga K9 units at ating mga EODs at yung ating mga personnel na meron din mga substations in the area.
Mientras tanto, apwera sa mga nasabat na smuggled ukay sa Matnog Port kan nakaaging semana, dai pa man na nai-record an Coast Guard Bicol na nagpurbar na magbalgar sa Comelec gun ban. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Angeline Dagta.